Ginagawa niya. Parang naghuhubad yata siya. Dito, Claire. Miss? Anong ginagawa mo dyan, miss? Miss? Sinong kasama mo? Ha? Bawal ang ginagawa mo dyan, ah. Parang scandal yata yung ginagawa mo dito, ah. Baka ito yung kasama ng lalaki. Nag naghubad na siya, eh. Oh, uy, miss!
Uy!
Claire, halika. Dali, sundan natin.
Oh!
Sana. Uy, dito dali.
Ano ka walang laman ah?
Baka, eh, baka mawala. Hello, what's up mga idol? It's me again, Choy ENATO Ghost Hunter. Ayan, maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng sumuporta po dito po sa ating munting channel. At sa lahat ng uh, nag-subscribe, sa lahat ng mga silent supporters natin, sa lahat ng O F W na palagi pong sumusuporta po dito sa aking channel. Ayan, ma'am, sir, maraming maraming salamat po talaga sa lahat ng uh, pagsuporta nyo po dito po sa channel ko. At ngayon mga idol, malapit na po tayo mag one hundred K. Ayan, road to one hundred K subscribers na po tayo. Ayan, pa-share pa ng mga video. Ayan po, so ngayong araw na to, may kasama po ako ngayon, si Claire Creepy Adventure at sa kanyang pagbabalik sa pagbablog mga idol. So ayan, uh, i-update namin yung matanda, na lug-, uh, lugar po ng matanda na uh, may kinakasamang lalaki, kasi yung lalaki na lang po ang hindi namin nahuli. Eh, kasi yung matanda po ay nahuli na namin. So update namin sa susunod pa ni Lucky Boy. So ngayong araw na to, uh, mag-explore kami dito sa area na to at susubukan lang namin ni Claire na mag-explore uh, dito sa area na to. At shout out nga pala sa lahat ng mga nag, uh, lahat ng nanunood, no? So mga idol, hindi natin to patatagalin pa. So tara, let's go. So ayan mga idol, susubukan namin ngayon ni Claire na puntahan dito sa area na to. Kung makita ba natin yung lalaki na kinakasama ng matanda sa area na to. Huwag kang lalayo sa akin, Claire, kasi hindi mo pa alam ang pasikot-sikot sa area. So dito tayo ngayon, no? Sobrang sobrang napaka delikado eh. Dahan-dahan lang tayo, may mga tinik.
Madulas.
Hmm?
Ingat ka, Choy, kasi madulas yung lupa, oh.
Uli ka dito. So ayun mga idol, no. So kasama ko ngayon si Claire Creepy Adventure at sumama po siya ngayon sa pag-explore natin. At sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe sa kanyang channel, so ayan, pasupport naman din sa kanya. So update tayo ngayon sa area na to. At hanapin namin yung lalaki na kinakasama ng matanda. Baka makita natin sa area na to. Ayan Claire, dito tayo Claire. Huwag kang lalayo sa akin ha. Kasi shortcut to eh. Nasa shortcut tayo. Oh. Parang may naririnig akong nag-uusap sa area na to.
Dito ba yung pumasok, Choy?
Dito. Dito tayo. Parang malawak pa yatang itong ano natin.
Delikado kasi
Dito oh. Dito Claire. Parang malawak pa yata eh. Yung ano natin. Pupuntahan natin. Parang may mga bahay yata dito. Nakakatakot dito mga idol oh. Baka may ahas dito. Dito. Hala, Claire, may tao. Yun oh. May tao doon.
nga.
Dali, magtago ka. Ayan.
Hindi ko makita, Choy.
Hala.
Nakita mo ba?
I- ito yung lalaki.
Ay, oo, tara. Oo nga eh.
Ano kayang ginagawa niya dito? Yun oh. Parang may hinahanap siya. Tago, tago.
Baka yung matanda, Choy.
Magtago ka, magtago ka. Oh. Alam mga idol, baka ito na yung lalaki na kinakasama ng matanda. Yan oh. Tago mo na. Ano kayang ginagawa niya, Claire?
Parang may nanap.
Yun oh.
Ala, saan kaya siya pupunta? Parang may hinahanap siya. Clear, mag-ingat ka. Baka may kasama siya dito. Doon siya, oh.
I-zoom natin, Choy. Para makita natin.
Sana siya? Hindi ko makita. Yun, yun. Yun, yun. Parang may hinahanap siya.
Sundan ba natin?
So, yun mga idol. May nakita kaming lalaki. Baka ito na yung kinakasama ng matanda. Dito sa area na to. Bigla siyang nawala. Dali, dito, dali! Dahan-dahan lang. Bigla siyang nawala, Clear.
Sundan pa ba natin?
Tara, tara.
Hindi tayo makadaan dyan kasi mataas.
Dito, dito, dito. Dito tayo, dali.
Hanap tayo iba ng daanan.
Bilis. Dali, dali.
Ay.
Hala. Ano yan? Hala.
Choy. Ano yan?
Babae.
Babae.
Hala. Ano ginagawa niya dito? Magtago ka muna. Ano ginagawa niya? Parang naghuhubad yata siya. Hala. Dito, Clear. Tanungin natin. Clear. Magtanong tayo. Miss? Anong ginagawa mo dyan, Miss? Miss?
Miss!
Sinong kasama mo? Ha? Bawal ang ginagawa mo dyan, ah. Parang scandal yata yung ginagawa mo dito, ah. Baka ito yung kasama ng lalaki.
Ano siya nag-uubad, Choy?
Nag naghuhubad na siya, eh. Oh, uy, Miss!
Hoy! Hoy!
Clear, alika. Dali, sundan natin.
Huwag kang tumakbo!
Sana. Uy, dito dali.
Tumatanong ka lang naman ah!
Clear, baka, eh, baka mawala. May ginawa silang kabak. Hala. Sana yun? May ginawa silang kababalagan dito. Baka hinihintay niya yung lalaki. Dito, Clear.
Ano, ano?
Miss, bawal ang ginagawa nila dito. Kita mo, Claire, napakasiksi. Parang bata pa yata yung uh, babae. Batang bata. Dito, dito. Eh, wala na siya, Claire, ah.
Ang ganda ng katawan siya, batang bata siya.
Oh, dito siya tumakbo eh.
Siguro dito galing yung, di ba may nakita tayong lalaki kanina?
Baka nagtatago lang. Oh.
Dito din yung galing, di ba?
Oh. La, Claire, yung lalaki. Dali. Saan siya dumaan?
Tama ganyan, Choy.
Hala. Dito, dito. Dito. Dito siya dumaan, Claire.
Huh? Sana?
Bigla siyang nawala eh. Sana. Hindi mo nakita?
Diba?
Parang may narinig.
Kasama siguro niya yun.
Oo, parang may narinig akong nag-uusap.
Hmm.
Uy! May nakita akong... Parang nandun yata. Yung babae. Tara, puntahan natin. Dandahan lang ha. Claire, may ginagawa silang kababalagan dito. Yung lalaki, mga idol. Yun yung kinakasama ng matanda. Pero ngayon may binata siyang kasama na babae. Parang napaka-sexy pa. Dito ko nakita eh.
Sinasabi mo niya.
Dito ko nakita talaga. Ito, Claire.
Sigurado ako.
Dito ko na ano, nakita yung babae ba. Dito nagtatago mga idol yung babae. Baka nandito siguro sa mga damuhan nagtatago eh.
Dito yun, Choy. Dito yun, tumakbo sa loob.
Oo.
Sigurado ako, andito na yun.
So ayan mga idol. Uy.
Choy, parang may nag-uusap, Choy.
Tahimik muna. So ayun mga idol, may narinig ako nag-uusap dito. Boses lalaki. Baka nandito lang sila sa tabi. Claire, hanapin natin. Baka mga aswang yun sila. Kasi yung lalaki, yan yung kinakasama ng matandang malandi na aswang din na nahuli namin ni Lucky Boy. So hindi natin to uh, tatantanan la, uh, no, Claire. Parang nandito lang yata sila eh. Tara, mag magmasid tayo dito, Tri. Tara. Tri.
Dito, Choy, meron may nag-uusap, Choy.
Uy, ano yan? Miss? Oh, yun pala oh. Nandito yung babae. Tumakbo ulit. Saan di? Ah. Dito, dito. Claire.
May nag-uusap.
Nawala. Tara.